Oh! Maing odto! Good noon mga tolls and friends. Ari naman kita sa Molo. Ah, nagsulod ko di sa may Robinson Supermarket oh, sa Molo kay nagbakal. Bumili kasi ako ng gamot, no? Ang para sa aking pangangati ng katawan. Ayan, nakabili na ako, ayos. So, ipakita ko sa inyo sitwasyon ngayon, situation ngayon sa Molo. Ah, maulanin dahil Bagyo Gener. Ayan. Ayan o, pakita ko sa inyo. Yan. Yan ngayon ang sitwasyon dito. Yan. Yan ang sitwasyon ngayon sa Molo, Iloilo City. Ayan. Kung makikita nyo, yun, magandang bubong, oh. Bubong ng church yan. Ayan, maulanin. Kanina mas malakas pang ulan. Sa ngayon, medyo kaunti na lang hindi. Kanina mas malakas ang hangin, no? Gawa ng bagyo Gener nga eh. Pero sa ngayon, hindi na, hindi na masyadong mahangin, hindi na masyadong maulan. Pero maulan pa rin. Yan ang sitwasyon ngayon. Nandito ngayon ako ngayon sa second floor ng ah, Robinson Supermarket. Nasa second floor ako. Ayos. Yan. Yung advice ko lang dyan ha, sa mga palagala katulad ko, huwag mag uh, paulan ha. Saka laging nakabuta. Oh. Tingnan nyo ako nakabuta. Oh. Yan. Kasi uso ngayon ang leptos pyrosis. Yan, maulanin pa rin, maulanin. Gawa ng Bagyo Gener. Wala, wala palang masyadong tao dito sa taas, oh. Ang karamihang tao nasa loob. Dito wala, oh.
Muntik na napasubsob yung motor sa ano. Sa bus, wag masyadong dumikit kasi marami ng mga building pala ngayon dito. Oh. Yung dati nagtitinda pa ako ng balot, wala pa yan mga building na yan. Yan, wala pa yan, oh. Yun pa lang nakita ko dati, oh. Yan dyan, ano yan dyan eh, kainan at saka inuman. Diyan nagtitinda ako ng balot dyan dati, yan dyan. Yan wala, bakante pa yan eh. Saka yan dyan dati, inuman yan dyan eh. Diyan nagtitinda ko dyan dati ng balot. Ang ulan patuloy. Patuloy ang ulan. Ayan. So, di tayo makaalis. Silong muna, silong. Ayun, yung mga ano, sumisikip na yung mga sasakyan dito sa harap ng ano, Robinson Supermarket, oh. Molo. Oh, sumisikip na yung mga sasakyan. Yung iba hindi na makapasok gawa ng yung isa, oh. Nagbara, nagbara doon. Hindi makadaan. Ayun, pinadaan niya. Yan, padaanin mo muna. Sarap sana kumain doon, no, sa G D Big Shop. Kaya lang ang pera natin, budgeting lang, eh, oh. Yan. Yan, masarap kumain dyan, oh. Kaso yung pera natin, budgeting lang, no. Hindi pwedeng uh, pagusto tayo ng kain. Pag uwi na lang, saka na lang tayo kumain. So hanggang dito na lang aking video, mga tolls and friends. Please like, comment, and share. Maraming salamat. I salute you all. God bless.